Hello everyone! Welcome back dito sa ating channel. So for today's video guys, isasama ko kayo dito sa ating vacation. At ngayon nga nakasakay tayo sa van dahil pupunta daw tayo ngayon sa gitna ng dagat, magbo-boating tayo. At ngayon nga guys, dumating na tayo dito sa gitna ng dagat. Ayan, kung makikita nyo naman, diba, napakaganda ng tubig. At the same time, andito yung ating captain or yung matanda na nag-a-assist dito sa kanila. Siyempre kasama nga ako nila. So first time ko makasakay ng ano guys, ng yate. Ayan, yung tinatawag nilang yate para sa mga mayayaman lang, <laughs> charot. At syempre, ang pangalan nga pala ng matanda ay siya daw si Muhammad. At syempre, yung isa niya na may takip na emoji ay Muhammad din. At hindi nga natin sila pwedeng isama dito sa ating mga videos kasi may mga rules na dapat nating sundin. At bawal nga po sila dito sa ating video dahil i-upload ko ito dito sa ating social media platform. Ayan. At kung makikita nyo guys, ayan, napakaganda talaga ng kapaligiran at napakalinis ng tubig. Talagang asul na asul yung tubig guys at mai-enjoy nyo yung inyong summer vacation. At isinama nga ako ng mga amo ko. Ayan, syempre, ready ready lang tayo. Ayan guys, pagkatapos nga namin mag-swimming sa swimming pool ng ilang araw, ngayon naman ay sa gitna tayo ng karagatan magsiswimming. At doon nga sa unang gitna na hinintuan namin ay nag-swimming kami doon, pero wala na po tayo nakuha videos o picture dahil wala pang taga-picture sa atin dahil nga lahat ay nagtabsungan na sa tubig. Sobrang nag-enjoy ako guys, pero at the same time, <laughs> medyo nangitim talaga tayo at nagkaroon nga ako ng maraming allergy sa liig at talagang muntik na siyang masugat. At yung pinaka last day nga namin dyan, nag-swimming pa sila sa swimming pool. Sabi ko hindi na ako sasama kasi grabe na talaga guys yung liig ko hanggang ngayon. Ayan, kung makikita nyo, napakaganda ng view dyan at ang dami nga nagbo-boating dyan at meron nga din guys dyan ako nakuna ng video na parang nag-aano sila, um, nagsushooting sila. At syempre hindi ko pa rin siya nai-edit kaya hindi ko pa rin siya ma-upload. At kung makikita nyo, meron pa isang yate dyan, napakaraming turista guys. Talagang mae-enjoy nyo yung summer vacation. At syempre sariling sikap lang ako sa pagkukuha ko ng video sa aking sarili at pagkukuha ng picture. At ang dami ko na nga rin palang kinakita mga videos dito kasi nga nandoon yung mga amo natin. So hindi sila pwedeng ma-upload sa ating social media platform. Although doon sa pinuntahan namin lugar ay open country at lahat pwede mong gawin. Ayan, malaya sila doon. Kaya lang dito sa ating social media kasi nagbablog tayo, hindi ko sila pwedeng isama na i-upload ko dito sa ating Facebook. At kung saan lang yung mga part na pwede kong gawa ng videos, yan. Yan lang yung makikita nyo dyan. At syempre, palabas-labas yung ating mukha kasi yun naman talaga yung hinahanap ni Facebook. Dapat nandun yung mukha natin para hindi tayo masabihan ng unoriginal content, o diba? So lahat yan akin. Sobrang nag-enjoy ako guys, pero talagang grabe yung isang buong linggo mo na nasa gitna ka ng karagatan at nasa gitna ka ng arawan. Mula umaga hanggang gabi, walang pahinga. At ngayon naman, ayan nga. Talagang nag-i-enjoy sila sa pagbobote. Ayan. Sobrang ganda guys. First time ko nga palang tumalon sa gitna ng karagatan. Buti na lang guys, walang shark at hindi tayo nilumod ng shark sa gitna ng dagat. <laughs> Kung na-try niyo yan, grabe guys, sobrang nakaka-enjoy. Ayan. At ngayon ngayon naglalayag kami dahil la- sa pinakadulo niyan talagang pupuntahan namin. So bawat gitna hinihintuan at nagtatalunan nga kami doon.
Ayan. Sobrang ganda ng tubig guys. Sobrang blue na blue talaga yung tubig niya. Kung makikita mo, asul na asul siya. Grabe, sobrang linis. At talaga naman mae-enjoy mo. At doon sa may pinakabandang dulo nga pala guys, kung saan kami nagtatalunan noon, ay sobrang lamig sa part na yon. Grabe, parang may yelo. Pero dyan sa gitna guys, napakainit naman ng tubig. At talagang mae-enjoy mo. Sabi ko nga dati ayoko sumama sa bakasyon dahil nga sobrang init ng panahon. At grabe guys, yung ilong ko nasunog. Hindi ko alam kung matatanggal pa siya. <laughs> Grabe guys, nangitim talaga yung ibabaw ng ilong ko. Para siyang naihaw. So hindi ko alam kung matatanggal pa siya. Sana matanggal nga. Dahil iba talaga yung init dito guys. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na pwede kang magbiba-, magbabad sa gitna ng araw. Pero dito talaga hindi mo kakayanin. Sobra sunog na.